Nananawagan ngayon ang ex-girlfriend ni Carlo Aquino na si Trina Candaza. Ito nga ay matapos umanong itakas ng aktor ang anak kay Trina. Ayon sa balita, halos mabaliw nga daw si Trina nang malamang itinakas ang anak. Hinala nga ng publiko na baka daw hindi nagustuhan ni Carlo Aquino ang mga sinabi ni Trina nitong nakaraang araw patungkol sa hindi umano pagbibigay ng sustento ng aktor sa anak. Tila ginawa lang daw iyon ni Carlo Aquino dahil alam nitong mabibigyan niya ng mas magandang buhay ang anak kay Trina. Hindi naman sang-ayon ng ilang netizens dahil hindi lang daw si Carlo ang dapat magdesisyon para sa anak nito. Sana daw ay kinausap muna nito si Trina upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Dapat pa rin daw na nasa kustodiya ni Trina Candaza ang anak dahil wala pa ito sa wastong gulang upang magdesisyon kung kanino nito gustong sumama. Samantala, umaasa pa din naman ang lahat na sana daw ay tulungan ni Charlie Dizon si Trina na kausapin si Carlo nang sa gayon ay maibalik na ang bata kay Trina Candaza.